Pre, mukhang nahirapan din ako pumili ah.
Madali yan. Maraming babae dito sa gym. Ikaw lang, kailangan mo lang tumingin na mabuti.
Pre, sandali, sandali.
Ayan na, ayan na.
Parang may nakikita ako, re.
Kakat niyo ba yun?
Wala pa, wala pa.
Nakita mo na?
Oo, re. Ito na. Feeling ko LR talaga to, re.
Yan na.
Cut.
Mas magana lang ako nito, re.
Mag ano ka, talikod ka tapos mag-flip ka ng buhok mo.
Ay, re.
Talikod ka, tapos naka-flip. Ganun mo yung ulo mo, flip mo.
I-ano, ganun mo yung buhok mo, Jay, gano'n.
Nakatalikod ka. Oo. Ayan, flip mo.
Ganon.
Oh, kunwari kakaway ka. Ay, Josh! Ah, kailangan ng ano doon, yung parang extra na ano, alis na.
Uy.
Dito,
Bye-bye.
Babae ba? Lalaki?
Oh, kahit sino, pwede.
sumabit pa ako.
Ikaw na lang.
Tapos yung parang pag poise ka parang.
Ah, ganun. Anong gagawin ko, Bray?
Ayun, parang ano ka lang, kakaway sa'yo si Carlos.
Direct. Direct pala. Ah.
Bye-bye.
Tigilan mo na yan, Josh.
Ako na to. This is my time. This is my moment.
Josh, ang layo mo na.
Ay, malapit lang ba? <laughs>
Okay lang yung lumayan ka lang.
Ah, sige.
Ang lapit sa mukha, nakakonsyos ka lumakit ka lang.
Oo nga kasi lalayo ako eh. Lalayo mo na.